Ayan o, tingnan niyo po yung ano, talagang bulok-bulok po. Ayan o. Oh, dahil po dyan sa kamantilis na yan, mga kabayan, ayan o, yung puno na yan o. Ayan, mga kabayan. Tinanggal na ni Idong Orlan yung bubong. Ayan o, tingnan niyo po yung ano, talagang bulok-bulok po. Ayan o. Oh, dahil po dyan sa kamantilis na yan, mga kabayan, ayan o, yung puno na yan o.
Ayan po mga kababayan, nakabaklas na po. Binabaklas na po yung mga bubong na bulok po mga kababayan. At ako na may mamintura muna para hindi po basta kainin ng kalawang yung bakal na ikakabit ko po mamaya mga kababayan. Ayan po, pinturahan ko muna. Pag nasa taas kasi mga kababayan, mahirap na pinturahan ito mga kababayan. Kaya sa baba pa lang kailangan makumpleto na sa pintura ito mga kababayan bago maikabit po mga kababayan ko. Ating Panginoon Diyos. Ayan po, kahit na nangangalay na ang mga balikat ni Katons, tuloy-tuloy pa rin sa pagpukpok. Opo, oh. Ngalay na ngalay na po. Eh, iba na talaga mga kababayan pagka tayo'y magkaedad na, no? Iba na talaga ang galaw. <laughs> Hello po mga kababayan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Pati na sa ating mga OFW, sa ating mga kapatiran po. Ayan po mga kababayan, medyo kagigising lang po ni Katons. Sa aking pagising ngayon, medyo masaya at maligaya si Katons dahil natapos na po yung ginagawa kong trusses sa aking kusina. Ayan po, ipapakita ko po sa inyo kung gaano siya ka-okay po mga kababayan. Kasama na yung bakal, lahat-lahat, yero at pintura po mga kababayan. Ayan po, bago po lahat ang yero na kinabit ni Kato mga kababayan. Oh. May sobra pa isang yero mga kababayan, ito sobra. Ayan po, yung dito naman mga kababayan, kulang siya. Ayan, ko siya ng steel matting. Ayan po. Pag nagkaipon po muli si Katons, steel matting, magkamura lang naman po yung mga kababayan. Ayan po, kita ko sa labas po, pinaka, ayan po, maganda po. Ayan po, mga kababayan. Okay na okay po ang ginagawa ni Katons, mga kababayan. Ayan po. Oh. Masaya na po si Katons dahil hindi katulad doon dati mga kababayan na napakahirap po. Kunting ulan, naawa ko sa misis ko, laging lakas ng tulo. Hindi talaga basta tulo, talagang napakalakas po. Kaya puro trapal na lang yun eh. May trapal na sa ibabaw, may trapal pa sa ilalim. Kaya nga walang budget mga kababayan. Ito ngayon, oh. Napakaganda po pagkagawa.
Matibay po. Mga pagkagawa, mga kababayan, ayan po. Ayan o. Kitang kita po. Ang ganda. Ayan po, ang plastada ni Mrs. sa kanyang kusina, mga kababayan. Ayan po. Ayan po, plastada naman niya. Ayan, sa kanyang gamit sa pang kusina. Ayan po, mga kababayan.